What's up, party people? So, for today's vlog, it's about to be a bit different because I'm gonna be with my lovely friends. Woo! Yeah! Yeah! Shut up!
Kumusta mga idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel. Sa ating video ngayong mga ka-idol ating bisitahin ang YouTube channel ni Niana Guerrero. Bago pa nating umpisahan ang ating pagre-review, huwag sanang kalimotang mag-subscribe ng ating munting channel, bilang suporta. Disclaimer lang mga ka-idol, itong ating ginagawa pagre-review ng kanilang mga YouTube channel, nagbase lang tayo sa isang website na ang Social Blade. Dito nating makikita ang earnings or revenue ng ating mga iniidolong mga sikat na vlogger. Niana Guerrero, Niana Jose, Evidente Guerrero, pinanganak noong January 27, 2006, is a Filipino dancer, singer and social media personality. She is known for her dancer cover with her brother Ranz Kyle. Nag-umpisa itong mag-vlog noong April 11, 2013, may upload video itong umaabot ng 483, at sa kanyang subscribers naman na umaabot ng 15.7 million, at sa kanyang video views naman na umaabot ng 1,606,810,501, Country Philippines, at ang kanyang channel type, Entertainment, at sa kanyang total grade B, at ang kanyang Social Blade rank naman ay umaabot ng 149,986, at sa kanyang subscribers rank naman, may 314 ito. At dito sa kanyang video views rank naman, umaabot ito ng 9,717, sa kanyang country rank naman, pang number 7 ito. At sa kanyang entertainment rank naman, umaabot ito ng 181, at dito sa kanyang the last 30 days na subscribers, wala itong nakalagay sa ngayon, at dito sa kanyang video views sa the last 30 days, mayroon itong 3.576 million, at bumababa ito ng 10.4%. At dito sa kanyang YouTube stats summary, mula sa August 30, 2024, hanggang ngayong ng September 12, 2024, dito sa estimated earnings sa daily average, sa lowest earning nito, may nakuha itong $30 US, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng pesos, at dito naman sa kanyang highest estimated earnings, may nakuha itong 477 US dollars. Kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 27,666 pesos, at dito na tayo sa kanyang weekly average sa lowest may nakuha itong 209 US dollars, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 12,122, at dito sa kanyang weekly average sa highest may nakuha itong 3,300 US dollars, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 191,400 pesos. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings, sa lowest may nakuha itong 894,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 51,852 pesos, at dito sa kanyang highest estimated earnings naman may nakuha itong 14,300 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 829,400 pesos. At hanggang dito lang tayo mga kasiro, maraming salamat sa inyong panunood, at hanggang sa susunod pa nating mga video, God bless po sa lahat.
May sariling mundo to, oh.
This is my workout!
Please watch High Street, Final Destination, last 3 nights, weeknights po kami, 9:30 p.m.
Okay, now we are in
Super Park!
Wow!